Hindi natin siguro malalaman kung ano ang tinimusan ng mga taga Michelin at aring Taiwanese turo-turong are, eh binigyan nila ng Michelin Selected Award. Pero duda ko, aring pork hongma na pagsalambot at pagsalasa ang kanilang dinali.
At sana naamoy nyo kung ano yung naamoy ko ngayon. Ang sarap. Tapos may makikita kayo din na glass setup. Ito yung sinasabi ko kanina sa intro ko na Turo-Turo style. At ari ang pinaka-bestseller nila. Ari ang dahilan kung bakit tayo nagpunta. Hongma ang tawag dyan. Basically, braised na <laughs> beef belly. Kita nyo yung tabang iyan. Tapos nakatali iyan para hindi maghiwa-hiwalay. Sobrang lambot niya yun. May umorder na. Tapos yan, gugupit-gupitin iyan. Grabe. Yan. Ah, kinukot, kinugunting lang. Kita nyo kung gaano kalambot to. Ang lambot niyan. Kita nyo naman na rin pork hongma. Look at that glorious chunk of meat sliced into relatively thin slices. Kita nyo ga, ay nahiwalay. Ay durog-durog iyan. Ilang oras kaya ari pinakuluan. Kita nyo yung taba na yan, no? Ang hongma ay braised in sweet soy mixture na dahil dun sa taba ng karne ay nagmantika na rin. Wow! Ari na ang ating ipa-first bite at ari naman ang una nating napilas. First bite. Thank you, Lord. Mm-hmm. I like butter. Mm. Kahit yung konting laman na napasama, tunaw na sa bibig eh. Grabe to. Very rich. Tapos yung nandun yung alat ng soy sauce. Tapos a little sweet. Yung mixture dito, sweet soy sauce. And then meron siyang earthy flavor. Wala akong nakikita mushroom pero baka no habang binibraise or kung ano man ay meron tong mushroom kasi may mushroom flavor eh. Yan. Sasabaw na natin yan. Mm. Tatapingan natin. Yan. Samahan naman natin ng laman. Kukutsarahin na natin dahil gusto ko ng big bite kasama ang kanin. Ay hindi ka napapaibig dyan. Dapat talaga may kanin. Kasi pag walang kanin, unang kagat ay umay agad sa taba. Lobster ball. Ano gan? Dulas. <laughs> Hmm. Medyo manamis-namis. Yung salsa niya, parang salsa sa chop suey na medyo mas matamis, parang ganun. Ganda ng pagkakaluto ng broccoli. Sweet soy sauce flavors, a little earthy. Pero kaya lang naman tayo umorder din ng broccoli para medyo makarami na rin. Pero ito, ano talaga to ah, medyo pricey. Dagasanay, six hundred pesos ang isang garni. Pero ano talaga siya, meant to be shared. Pero worth every bite, worth every calorie, <laughs> and this probably packs a lot of calories.
Ay syatik me kung napapaibig!